Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ito po muli si Mang Boy mga idol. Ah, ito po'y ano, paghahanda sa birthday at binyag ni Apo mga idol. Kaya ayan guys, ah, salamat po sa mga nagbigay importansya sa munting okasyon ni Apo mga idol. Kaya thank you, thank you po sa mga bayaw kong nakapag, ah, nakapunta dito po sa okasyong ito na ako po'y tulungan at ang ating mga kaibigan na tumulong din sa ating uh, pag, paghahanda dito po sa uh, okasyon ni Hazel Kate mga idol. Ayan guys, uh, thank you din po sa nagbigay ng uh, ambag dito po sa birthday ni Hazel Kate mga idol. Thank you so much po sa inyo mga idol sa mga nagbigay. Thank you so much. Salamat po sa mga ninong at ninang. Thank you so much everyone. At sa aming mga naging bisita sa araw ng birthday at uh, binyag ni Apo mga idol. Ayan, thank you, thank you po mga idol. Ayan, uh, bago po natin makalimutan, eh, sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe uh, sa munting channel po ni Mang Boy, pakipindot na lang po ang notification bell dyan po sa baba at ang subscribe button at pati na po ang all para lagi po kayong updated sa mga bagong na upload po natin mga kaibigan. Ayan, thank you, thank you po sa mga uh, magsusubscribe kay Mang Boy. Thank you so much everyone. Ayan, ay pagpatuloy po natin ang ating uh, pagbibideo. Ayan mga idol, may kasama pa hong ano, yung baboy natin, may kasama pa hong pato mga idol. Ayan, ah, para sa ganun eh, kahit papaano eh, hindi naman ho tayo mabibitin. Ayan guys, ah, kanya-kanyang ano yung aking mga bayaw sa pag-ano sa ano, paghahabol <laughs> namin sa pagluluto dito sa ano. Ayan, ah, ito po yung ano, warek-warek o dinakdakan mga idol. Ah, hinihiwa na lang po yan, pinirito po yan. Ah, yung karne, naprito po yan. Ah, una, ah, ipinakuluan sa mainit na tubig para lumambot po siya mga idol. Pagkatapos hinango, ah, ay ipiprito naman. Ah, pagkaprito, ayan, hinihiwa na po mga idol at lalagyan na lang po ng ah, rekado. Dinaldalim naman po yan sa amin, igado mga idol. Ito naman para sa ating ah, ah, kwan mga idol, basta isang recipe. Ayan yung pato. Ayan mga idol, malapit na rin po kaming matapos. At least kahit papaano, meron po tayong ah, ano na.